Hello Coffee Hobbyist! Welcome back to my YouTube channel, and kung saan nyo man ito pinapanood ngayon, for my today's video, I will going to show you some hack on how um, you can produce or <laughs> hirap pag-English. Magpapakita sa inyo ng paraan kung paano mabibilis nyo mapalaki, mapapalusog ang inyong mga alagang isda, especially itong mga guppies natin. Okay, so disclaimer lang, hindi ako yung pinaka-expert dito. And I'm sharing based on my experience, okay? So, I am an experienced fish keeper for almost five years na. Yeah, almost five years na nagsimula ako mag-fish keep. So, okay, balik na, uh, punta na tayo agad sa video natin. So, for my today's video, nakikita niyo naman na hawak ko ngayon ay itong um, ketchup dispenser, ketchup bottle, at saka itong bottle na to. Ang laman nito ay decapsulated baby brine shrimps. I have here now in my hands, on my right hand is a bottle. Inside this bottle is decapsulated baby brine shrimps. While on my left hand, I am holding a uh, tawag dito, ketchup dispenser or ketchup bottle dispenser. Okay, so punta tayo ngayon dito sa aming sink. So ito yung proseso na ginagawa ko pag nagpapakain ako ng isda. Siyempre, binabanlawan ko muna ito. Yan. Banlawan ko lang muna. Yan, banlawan muna natin. Tapos, lalagyan ko siya ngayon ng baby brine shrimp. So, tinatansya ko lang yung dami ng decapsulated baby brine shrimp. Depende sa dami ng papakainin ko. Kasi medyo mahal din to. Kaya, titipirin din natin. We have to make sure na yung siserve lang natin ay yung kaya lang ubusin ng isda natin. So yan, lalagyan ko lang siya ng tap water. Yung tap water namin sa Bulacan ay hindi masyadong maklorin. Kaya okay lang siyang gamitin directly. Pero kung meron kayong mineral water, mineral water gamitin nyo. Or water galing sa aquarium nyo. So once nalagay ko na yung baby brine shrimp, decapsulated, tapos tubig, shake-shake ko lang yan. Shake, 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 shake. Yan. Dati mainit na tubig linalagay ko, pero tinatamad na ako ngayon, kaya tap water na lang. Tapos, pwede ko na siyang squeeze ng pakonti-konti sa aquarium. Well then, na nakalagay dito ay mga shrimps, kaya hindi nyo makikita ang kakainin nila yan agad-agad. Kaya dun tayo sa pumunta sa mga isda ko. Tara.
Punta tayo dito sa mga isda. Okay, so ganito ako magpakain ng mga isda. So ini-squeeze ko lang siya ng ganyan. Yan. So makikita ninyo na yan, bababa siya dyan. Tapos yung mga guppies ko naman, hahabulin niya yung mga lumulutang na mga particles nitong decapsulated baby brine shrimp. So yun yung proseso na ginagawa ko guys. Kasi mas gustong, gusto ng guppies ko yung nakalubog kumpara dun sa mga lumulutang lang. Hindi nila kinakain masyado. So ganun din dito sa tank na to. Tignan nyo naman, oh, pakita ko sa inyo. Yan, oh, gustong gusto yan ng mga guppy natin. At ang kagandahan dito, walang tapon to kasi maraming shrimp dito sa bottom. Saka may pleco. Simot talaga. Nasisimot talaga nila yung binibigay kong baby brine shrimps. Ang kagandahan dyan. At tingnan nyo naman, kahit marami akong ipakain sa kanila, hindi lumalabo yung tubig. Yan, kasi nga, hitik sa halaman, meron pang, meron pang small filter doon. Ito naman, meron ako ditong overhead. So, okay na okay talaga yung kinalalabasan niya. Ayan. So, ito, kaya kong paubos sa kanila to, pero hindi ko binibigla. Pakonti-konti lang din. Pag nakita kong wala na, ubos na, naglalagay uli ako ng panibago. So, yun. Na-share ko na to dito sa aking YouTube channel, pero gusto ko lang i-share sa inyo baka sakaling magustuhan ninyo at gusto nyo rin gayahin, eh, matutuwa kayo sa resulta. Dahil napakaganda ng result nito. Lalong-lalo na sa mga alaga nyong isda. Noon, puro P O one ang pinapakain ko, pero nag-switch ako sa decapsulated. Ganun din naman, oo, mura yung P O one, kaya lang mababansot yung isda ninyo. Pero ito, ayan, mabilis siyang makapagpalaki ng isda. Yun lang guys, that's five minutes. Thank you, God bless. And don't forget to follow, subscribe on my YouTube channel and here on my Facebook. O saan nyo man ito pinapanood ngayon. Bye-bye!